Ay, lintian naman. Iluwas mo na daw yan duman manok mo ngayon, Junior. Pag uminipot sa na yan dyan, ho, eh, haplas ko naman yan sa lalawgon mo.
Hmm.
Termino sa ng kadurog-durog ang...
Taday ko na ang paturog pag di ko ni kadarog.
Basta, iluwas mo yan. Hindi nga, ta- nagtatararag na ang balukag. Ayun na.
Kung iluwas, iluwas. Aram hindi ko na papaturog pag di ko ni kataid.
Nanaday na, papaturog.
Dai na tutod kang ina ang kataid-taid kong pirme. Kung iluwas, di iluwas.
Manok siya. Ay, no. Masarong oras na ha. Ina daw si nagluwas kang manok. Taday na nagbalik sa lingko daw. Pinaluwas na kan si manok. Nawara na. Say na daw nagduman. Tanya ko na naman hindi kikurdapya ang palagi. Kurdapya!
Ha?
Hain si Junior!
Mayo man igde.
Anong mayo? Dahil mo naman ko dyan? Sumago pa mayo sa harong. Igdo sa naman ito nagdidigdi.
Ay, hindi anong ko pa man si Junior dahil nang nga niyang pigtagasan.
Bakit tagasanda? Inaubos mo na ang lakas! Pag nakwing-kwing ko sa nang nyaon igditab, kumarahanda ka sa kuya Kurdapya.
Mayo igde.
Ay, hay, na daw talaga ang Junior na ini. Oh, tayo na daw duminuman. Ay, nam, tahuni ang sinilas kong. Ay, hiling nga na ang... Junior!
Sa isang iglap lang ako'y kinabahan.
Inagano ka dyan ta? Tuminog dyan ka na dyan?